Tinulahin.
Wow! Oh, dahil dahil birthday ko, may mga bisita ako at ang bisita
Kompleto na yung ano.
Lola.
Rekado pala ni Lola.
Lola, wow.
May dala din papaya eh.
Bless na to, Lola. Bless to, Lola. Tatawagan ko pa sana si Inay.
Ay, sabi oh.
Andyan pala. Ay, ay, ano yan, Tita Emmy?
May manok oh. Manok.
May manok.
Magkatinola ka, tawag
May manok. May pa-birthday si Inay sa aking manok. Hi, Mother.
Happy birthday!
Thank you so much. Tatawagan sana kita ay.
Sabi ko ay, isip ni Nining ay bukas mauwi at maparunta at walang pasok ang mga bata. Tudusain ko, kala ko samahan ng mga bata. Ay, hindi matagsipa.
May pasok. <laughs> May pasok pa.
Ay, di dinala ko yung nasa isang kaldero nilagay ko sa bowl. Saka yung manok.
Lola. Matawag sana ko kay Uyen. Nasa school nga pala si Uyen. Hindi ko naisip yun.
Oo.
Hmm, di ba?
Sabi si Harvey, nalagnat na.
Ay, hindi naman ako nag-chat sa iyo kahit ako kahit nakikita ko nag-chat ka doon sa G C.
Ngayon nga lang nag-reply.
Sabi ko, surprise nga niya at ano, hindi naman alam ng mga parin eh.
Kaya nga.
Pinuntahan pa ako ni Lola din eh.
Saan?
Sa ibaba.
Sa baba at pinasama.
Hindi ako naghanda, ma, kasi sabi ko baka walang pumunta. Tapos wala kaming lutuan.
Huwag na pating maghahanda.
Sa, hindi kahit pansit lang sana. Sabi ko wala lutuan. Magpabili sana akong pansit.
Dami sa bayang pansit.
Sabi ko nga sa Chowking na lang magpabili ako sa Chowking.
Magkain na lang ang pansit doon sa palengke.
Oh, dahil dyan meron may pa-birthday sa akin ang nanay ko, oh.
Sa pansit?
Native na manok. At ang masaya pa, guys.
Ay, magka, si nanay sana yung pagdadala ng bigas, lahat ay may tangkob na kung ay morning kasi ako puro nauna yung bigas.
Oo. Oh. Oh. San ka pa? May manok na, may papaya pa, may sandamakmak na luya, <laughs> bawang sibuyas, at may dahon ng sili.
Kompleto.
Oh, salamat, mother. Kompletong kompleto
Kompleto na yan.
Kumpleto na yan.
rekado ang iyong ano.
Wala nang abinto.
Apatay na lang yung manok at ano to.
Ah, initin na lang pala yung manok na yun eh. Ah, patay na lang.
Kung anitin hilaw, hilaw.
Initin ay buhay pa yun.
Ah, initin para madutdutan.
Oo.
Pakpakuluan.
Buhay pa nga ay.
Ah, ah, ayun eh.
Kung may matrabaho, sana apaglitan ko na doon.
Where are the presents?
<laughs>
Ay, oh, may baon pang kanin ay.
Yung anak ko guys, nagtatanong siya, bakit daw wala daw kaming dekorasyon?
Doon ko na dinaan para tigusamahan ng mga bata.
Bakit daw walang pag-food? Bakit wala daw akong regalo sa akin?
Anita.
Wow, may anak ko. Nasanay kasi siya na pag may birthday, may regalo, may may decoration, at may handa.
Nagalit nga, let gustong <laughs> gustong may decoration.
Kawawa naman yung anak ko.
Naaway niya si mami niya.
Nagataka yung anak ko, birthday ko daw, bakit wala daw? Asan daw yung decoration?
Ayun.
Ba't wala daw ba't wala daw handa?
Bakit daw walang food? Asan daw yung visitors?
Ba't wala daw pagkain? Wala pagkain.
Sabi niya, Mami,
Asa na yung gift?
asan na daw yung gift sa
Yung
Ngayon pa lang ako
akin?
gate ko, ayun, nalipad, oh.
nandito, walang mag-decorate.
Sabi niya, kakatuwa man din. Sabi, Mami,
Ay, paano eh?
Paano ikinamulatan yan?
where's the decoration? Nakanamulatan niya na tuwing may birthday, nag-decorate tayo, di ba?
Kinamulatan niya yung bawi.
Oh, kawawa yung anak ko. Birthday ko nga naman, ba't walang decoration?
Ay,
Walang bisita.
Ah, tapos sabi niya, bato, wala daw bisita, wala daw decoration.
Walang marami. Huwag na tayong gagandang marami.
Diyos ko, yung anak ko.
Mahirap ang
Pero kung hindi nagkasakit si daddy guys, maghahanda naman talaga ako kahit konti. Kaso lang syempre, practical.